Si Rosario Camilon, ina ng Miss Grand Philippines 2023 candidate na si Catherine Camilon na nawawala mula noong October 12, ay muling humingi ng tulong upang mahanap ang kanyang anak. Si Catherine ay guro din sa isang public school sa Tuy, Batangas. Sa panayam ng broadcasters na sina Alvin Elchico at Doris Bigornia sa Teleradyo Serbisyo noong October 17, ibinahagi ni Rosario ang pag-uusap nila ni Catherine nang umalis ang huli sa kanilang tahanan sa Tuy, Batangas, noong October 12. Nung umalis po siya dito, mga Huwebes ng gabi, maaga pa po, mga 6 p.m. Nagpaalam po siya sa akin, ang sabi niya, "Ina, pa-Batangas ako. Okay lang naman po sa akin," at talagang napunta siya doon, pagbabahagi ni Rosario. Sinabi ni Rosario na sinubukan ng lahat ng kanilang kapamilya, kamag-anak at mga kaibigan ni Catherine na tawagan siya, ngunit ang kanyang telepono ay hindi makontak mula noong October 13. Sinabi pa ng ina na nakipag-ugnayan si Catherine hanggang bandang 3:30 ng umaga noong Biyernes ngunit hindi na makontak mula noon. "Anak, ikaw ay aming hinihintay na. Saan ka man naruroon, ikaw ay umuwi na dito sa atin. Ano man ang meron sa iyo ngayon, umuwi ka at ikaw ay aming maiintindihan," mensahe ng ina kay Catherine. "Wala ka namang sinasabi na kahit na anong problema mo, pero alam ko at nararamdaman ko na may iba, may iba sa'yo, anak. Kaya intindihin mo din kami. Isipin mo din, anak, na kami ay nahihirapan. Masakit sa amin na ikaw ay wala," apela ni Rosario. "Uwi ka na, anak. Mahal na mahal ka namin."